Yo, what's up mga kasort of this video guys? Ayan, medyo malakas na yung hangin dito sa amin mga guys at medyo makulimlim at tumigil na rin yung ulan mga lodi. So naisip ko na paliparin yung aking tutubi kite. So yung aking lumang tutubi kite mga lodi. So ayan na nga, meron akong mga kasama mga lodi, yung uh, classmate ng anak ko na si Adrian. So si Adrian yung nagkakamera sa akin mga lodi at tinulungan ako ng mga batang yan mga lodi magpalipad ng tutubi kite natin kasi titestingin ko siya guys, yung kanyang uh, lipad kung okay pa rin ba siya mga lodi. At ayan na nga, napalipad na nga natin siya mga lodi at malakas yung sumba niya kahit na uh, medyo hindi ko na siya napalipad mga lodi. At yan, so ang ganda pa rin ng lipad mga lodi. Kaya ko siya pinalipad din mga lodi dahil nagkaroon ng problema dito sa aking tansi mga lodi. Kinagat ng kinagat ni Loki yung aking pang-apat na aso, yung black and white. Kinagat yung tansi natin mga lodi. So para maibuhol ko ulit at para maidugtong ko ulit siya mga lodi, pinalipad ko yung aking tutubi kite. At ayan na nga mga guys, so unti-unti ko siyang uh, tinutulusan para makuha ko yung putol nung ating tansi mga lodi. So ipapakita ko siya mamaya mga lodi yung putol niya. So siguro mga tatlong putol yun mga lodi kasi medyo mahaba yung pagkakaputol nung aso ko dun sa tansi ko. So yan na nga guys, so yan, nakuha ko na yung pinakaputol niya mga lodi. So yan, so dinugtong na namin siya mga lodi. At ayan na nga, medyo napataas ko na siya. At ayan, malakas talagang hangin dito sa amin sa Bicol mga lodi. At ang sarap magpalipad ng saranggola kasi kakatapos lang din ng bagyo mga lodi. So medyo safe naman kami dito mga lodi at hindi naman kayo binaha dahil syempre awa ng Diyos mataas yung lugar namin. At ayan na nga, meron pang isang magpapalipad mga lodi na mataan namin. At ito yung aso na to si Oni. Ayan no, nagpapakit siya sa camera mga lodi. At ayan na nga, ako na yung magtatalang ng dibuan mga lodi. So papaliparin na namin siya. So yun, ayan, lumipad na yung dibuan na papaliparin ng aming kasama. So ayan, ang ganda pa rin ng lipad ng dibuan. So yung pabalat niya mga lodi gawa sa ano yan, pabalat sa payong mga lodi. So ayan na nga guys, so ako nagtalang nung dibuan na yan mga lodi. At nung napaangat na namin yung dibuan mga lodi, medyo lumakas yung ulan dyan mga lodi. So nung napataas na namin yung uh, mga saranggola namin, syempre yung aking uh, tutubi kite, syempre mataas na yung lipad niya. At ito naman yung dibuan, so pinapataas na yung dibuan mga lodi para uh, solve na solve talaga yung lipad nitong ating dibuan mga lodi. Yon sa isang kasamahan namin mga lodi. So dalawa kami nagpalipad ng saranggola kasi syempre nakita niya yung nagpapalipad ako at lumapit siya sa amin. At ayan na nga guys, umuwi na ako sa bahay niyan. At yan, yung mga oras na yan mga lodi, umaambo na yan at lumakas talaga yung ulan dyan mga lodi. So hanggang ngayon lumilipad pa rin yung ano, tutubi kite natin mga lodi kahit umuulan siya mga lodi. So yan o, ginamit ko na lang din yung telescope para sa cellphone natin para makita natin siya ng malapitan, pero mataas na yung lipad niyan nung ating tutubi kite mga lodi. So ayan, labas talaga ng ulan, ng malakas na ulan mga lodi. So hindi siya bumagsak kasi malakas yung hangin dito sa amin mga lodi, mga habagat na yan mga lodi. At ayan na nga, meron ako namataang ibon. Kawit yan dito sa amin mga lodi, yung pahaba yung tuka niya. Maliit lang yan na ibon mga lodi.
Ayan, at ito naman yung ano, tutubi kite natin mga lodi. So yun, ang tayog talaga mga lodi. At syempre kakamera na natin yung Dibuan. Lumilipad pa rin yung Dibuan mga lodi. Ayan, kakatapos lang din ng ulan yan mga lodi, kaya na-videoan ko na siya sa may labasan mga lodi. So ayan lang guys yung ating update dito sa Bicol mga lodi. At abangan nyo guys, papakita ko kung ano na bang update dun sa Milaor papuntang Naga City, kung nakakatawid na ba kami mga lodi. So titingnan ko, ayan mga lodi, kung ano bang update. At um, sana ya, makatawid na kami ng Naga City kasi ang hirap pa rin tumawid ng Naga City at napakahaba na ng pila ng mga truck, mga sasakyan simula dito sa may sa amin hanggang uh, sa ibayo pang mga barangay. Napaka haba na talaga ng pila ng mga sasakyan mga lodi, makatawid lang dun sa Milaor papuntang uh, Naga City mga lodi. So hirap na hirap talaga kami guys dahil uh, talagang grabe yung baha at hindi pa rin humuhupa, hanggang uh, bewang pa rin talaga at hanggang dibdib pa rin yung uh, lalim ng tubig dun sa may Milaor mga lodi bago ka makarating ng Naga City. So ayan guys, yung mga saranggolang pinalipad ko mga lodi. So ayan, so na-testing ko na siya mga lodi at uh, ayan, maraming maraming salamat guys at uh, sana nag-enjoy ka at be safe kayo sa mga darating na bagyo mga lodi. So bye-bye!